Hello guys, me Edwin. <laughs> ayan. Welcome to Casa Marisa. Ganda dito. Private resort here in Santo Niño, Lipa City. So ayan guys. As you can see, enjoy na enjoy yung mga bata. Ang ganda ng mga amenities. Ayan o. Baka gusto nyong mag-overnight dito. Just let me know. Just comment dyan sa comment section. Maganda, malinis. Maganda, malinis. Then, ayan yung bundok. Bundok Malarayat. Bundok Malarayat. Thank you